Yan, mga katoda. Good morning, mga katoda. Yan, mga katoda. Yan po. Medyo ano pa naman ang aming biyahe, mga idol, mabagal pa, mga katoda, mabagal pa ang biyahe namin ngayon sa dahilan nga po na wala pong gaanong pasahero pa ngayon dahil sa mga ang iba ay nasa probinsya pa, hindi pa nakakauwi galing sa kanilang mga pinanggalingan lugar kung saan sila bumoto. Ayan. Medyo matumal po ang ating pasada ngayon sa araw na ito, mga idol. Yan. Ay, sabagay, maaga pa naman, mga idol. Hindi pa nakarating yung mga nagsiuwian po sa kanya-kanilang mga lugar. Kaya, mga idol, dito po tayo ngayon. Tutulak muna tayo, mga idol, sa ating ano. Yan, tutulak po ng ating kasamahan sa kanyang mga motor. At siguro galing po sila sa Kantin. Yan, abante na po tayo, mga katoda. Ay, say. Abante na rin tayo, mga katoda. Ayan po, mga katoda. Sa kabila po. Ayan, kabila, kabila. Maraming mga nakapila rin doon, mga katoda. Yun, okay. Stop muna natin, mga ano, may sounds.